So yo, what's up? Welcome back again mga kaligalig. Meron tayong napakagandang paksa na tatalakayin ngayon at ito ay napapanahon dahil marami mga nakakarating ng Europe nang kulang-kulang ang impormasyon. So ngayon, ito especially sa mga truck drivers ano, at babalangkasin natin isa-isa. So bago natin simulan, papasukin muna natin ang ating intro. Intro, pasok!
Tara na at sumama, tara na at magala, kasama ang maligalig kahit san man magpunta, kahit san ililibot, kayo ay iikot, kahit saang sulok, basta makalimot. Mga kaligalig, kasama kayo dito, kulitan at asaran, tawanan at mga biro. Tara at sumama, tara at magala, kasama ang ating maligalig, sumama ka dito. Ano, kamusta kayo? Tara sumama't manood, malilibang pa kayo. Pampatanggal ng pagod, galing sa trabaho. Magagandang lugar ipapakita sa video. Mga kaligalig, tara sumama ka.
So yo, what's up? Welcome back again mga kaligalig. Ang pag-uusapan natin yung tungkol sa mga truck drivers na kulang ang impormasyon na nakalap bago nagpunta ng Europe. Unang-una, kung kayo po ay manggagaling ng Pilipinas, ay binibigyan ko kayo ng isang napakatinding payo o advice na huwag po kayong mangungutang hanggat maaari. Ano? Huwag po kayong mangungutang na nagagamitin ninyo panggastos ninyo sa pag-alis. Unang-una, pag nag-lending kayo, kasi hindi po ninyo alam, hindi naman siguro sinasabi sa inyo ng inyong ibang mga kakilala o ng inyong ibang na-applyan ang realidad ng buhay o ng mga senaryo dito sa Europe, lalong-lalo nga po sa mga truck drivers na nakarating na rito. Unang-una, pagdating nyo po rito ay hindi po kayo makakabiyahe na sa tingin ninyo ay katulad dito ng Saudi na pagkaraan ng isang linggo magkakaroon kayo ng ikama. Sa loob ng isang linggo natapos ang inyong medical, ikama, at meron kayong madaling maglakad ng lisensya doon. Dito po ay hindi. Pagdating nyo po dito mga kaligalig, ay uubos pa kayo ng 3 buwan o mahigit bago kayo tuluyang makabiyahe. So ngayon, isa sa mga unang pinapayo ko, kung kayo ay magdadala ng international license, dapat po ang dadalahin ninyo ay valid for 2 years. Ulitin ko, valid for 2 years kasi yung itinambay po ninyo ay nababawasan na yung validity ng daladala ninyong international license. So kung makakabiyahe kayo, let's say tumambay kayo ng 4 na buwan, pang 5 buwan bumiyahe na kayo, so nabawas na yung 4 na buwan, imbis na mapapakinabangan ninyo yung validity ng inyong international license ng medyo matagal-tagal ay hindi. So ngayon, kung bakit ko nasabi yan, ano, dahil meron pang batas dito na dapat bumuo ka ng 180 days bago natin ma-convert o magkaroon ng driver's conversion yung inyong mga Philippine license o yung inyong mga tawag dito Qatar license o kung ano man yan. So ngayon, bago natin balangkasin isa-isa yan, na huwag kayong mangungutang dahil gagamitin ninyo pang placement fee, gagamitin ninyo pang gastos dito. Pagkatapos ay kung ano-ano pang inyong mga pagkakagastusan dito na hindi naman dapat. So ngayon, tawag dyan, pagka kayo ay natambay ng matagal, mga kaligalig, sasakit ang ulo ninyo dahil yung inyong inutang ay tumutubo. Pagkatapos 3 buwan wala kayong trabaho rito. So ngayon, merong mga kumpanya na nag-o-offer ng part-time. Ang hindi ko maunawaan din dito sa ibang mga kapwa drivers natin, mismo ang mga kumpanya na ay nag-o-offer ng kanilang trabaho, pansamantalang trabaho habang inaayusan sila ng mga dokumento, ay ayaw pa nila. At kararating pa lamang dito, gusto nang magsitakas. Huwag pong ganon, dahil yung mismong kumpanya ay nauunawaan ng inyong kalagayan, kaya binibigyan nila kayo ng pansamantalang trabaho. Meron silang production, let's say sa warehouse o sa workshop. Binabayaran po kayo doon para meron kayong panggastos at meron kayong pampadala sa pamilya ninyo kahit papano. Eh marami pong lumalapit sa akin na tinatanong ko kung gaano nakatagal dito sa Europe. Dahil kami pong mga matatagal na rito sa Europe, magkakakilala po kami. Kaya yung iniikutan po ninyo, yung cycle ng iniikutan ninyo ng ina-applyan at nilalapitan na humihingi ng tulong, kami-kami po rin yan at nag-uusap-usap kami. Kami ay hinahangad namin makatulong sa inyo, no, mga kaligalig, pero wag naman po yung kararating lamang ninyo at hindi nyo pa talagang nauunawaan ng batas dito sa Europe, lalong-lalo na sa mga truck drivers. Dadalawang buwan, 3 buwan, dumadaing kayo, sinasabi ninyo na hindi kayo pinagtatrabaho, wala kayong biyahe, hindi ninyo naiintindihan kung makakabiyahe pa ba kayo. Mga kaligalig, unang-una, yung mga panahon na yan ay ginagawan po ng kumpanya ninyo ng paraan na magkaroon kayo ng kaukulang dokumento. Unang-una, PKC, yan po ang unang-unang hakbang na gagawin. Medical and psycho. Ngayon, maraming bumabagsak pa sa psycho. Ang ibang kumpanya kapag ka bumagsak sa psycho, pinauuwi na ng Pilipinas. So pagbutihin po natin ano. Medical and psycho, pagkatapos PKC, ito po yung driver's profile. Isang araw lang naman ito. Actually, isang oras nga lang pag naglalakad ako nito, isang oras. Dati mga ganon, pero ngayon pinababalikan na sa akin. Pag nakuha natin ng driver's profile, ito po yung PKC, i-apply po natin ito sa school. I-apply natin sa school for code 95. Depende pa po sa course ninyo kung kayo ay long course o short course. So dapat ang inyong 3 o ang inyong 8 ay nakuha ninyo nung September 29, 2009. Marami po kasing iba na nakakuha ng mga ganitong code ay hindi naman umabot ng September pero 2009 pa rin. Kaya sinasabi ng ano, hindi rin natin maintindihan ito, no? Bakit ang gusto nila talagang sumakto dun sa buwan o ano, yan ang rules nila rito. So wala tayong magagawa ng mga kaligalig. <clears throat> Ngayon, handa naman akong tumulong. Kung kailangan ninyo ng kumpanya, mailagay kayo sa maayos, pero wag naman po sana yung ganun na kararating nyo pa lang, nakita ninyo na hindi, sa tingin niyo hindi gumagalaw, pero ang totoo po niya, inaasikaso po kayo ng mga kumpanya ninyo. Kaya ang nangyayari, imbis na napapaganda ang ating reputasyon dito sa Europa, ay nasisira dahil nga sa mga ganitong senaryo, sa mga ganitong pangyayari. Magsisitalon, tatatlong buwan, wala pang mga dokumento. Ngayon pag tumalon, panimula na naman, bago na naman. Siyempre, sisimulan na naman yung pagproseso ng dokumento ninyo, another 3 months. Iiyak na naman kayo doon sa mga nalipatan ninyo. Sasabihin ninyo marami kayong utang sa Pilipinas. Tumutubo. Ngayon, ako na po ang ipapayo ko sa inyo. Kung meron naman kayong mga kamag-anak na magpapautang sa inyo at wala naman tubo or may tubo naman na kaunti, maaari kayong makiusap sa kanila. Pero kung sa mga lending siguro, kasi ang lending, isang buwan grace period. Sa susunod na buwan, magbabayad na kayo. Eh wala naman po kayong mga trabaho dito. So yun ang masaklap na katotohanan, ano, yung marami kasing expectation na pagdating may trabaho. Kaya mga kaligalig, dun sa iba na mga natutulungan ko rin naman na nasa mga kumpanya na ngayon, at habang inaayusan sila ng dokumento ay naipasok natin sa mga factory, Merong iba na nailagay natin sa factory, mga truck drivers, ang iba naman ay hindi rin nakontento dahil nga pinagmamalaki nila ay truck driver sila at hindi sila factory. Pero sila po yung lumapit sa akin na hanapan ng pansamantalang trabaho at nauunawaan naman natin yung kanilang mga kalagayan. Ang problema, hindi naman po sila pansamantala doon at hindi po kayo pansamantala doon dahil magiging driver naman po kayo pag may mga kaukulang dokumento na kayo. So, tiyagain nyo po ito dahil para sa inyo rin po ito at kami ay handang tumulong sa inyo. So, tinatalakay natin dito yung tungkol nga sa pag-utang. Dahil marami po talaga akong naririnig na ganyan ang idinadahilan yung kani-kanilang mga utang kaya hindi makagalaw ng tama at hindi makapagdesisyon. So kung kayo man po ay nasa Pilipinas at malapit nang umalis at napakalaki ng inyong mga bayarin sa ahensya, kung makagagawa po kayo ng paraan <clears throat> na makahiram sa inyong mga kamag-anak ng kaunting tubo, or ang iba naman ay nagpapahiram ng mga kamag-anak nyo na wala namang mga tubo, sabihin ninyo na pagkayari pa ng 5 buwan bago kayo makakabayad. Kasi pang-apat na buwan, saka pa lang kayo babiyahe. Sasahurin ninyo ito pagdating pa ng ikalimang buwan. Ngayon, i-divide ninyo yung pera ninyo pampadala sa pamilya, pambayad sa utang. Ngayon, kung ang inyong iniisip, yung babayaran ninyo yung inyong utang na tumubo, eh napakahirap po niyan kasi wala nang matitira para sa inyong pamilya. So, ito po ay pinakamagandang payo ko sa inyo, ano? Dahil nababalitaan ko talaga napakalaki ng mga gastusin ngayon ng papuntang Europa at hindi natin kontrolado yung mga ganyan. Wala tayong alam kung paano natin masusolusyonan yan at maraming employer ngayon. Nung araw kasi may mga pumapayag na employer na salary deduction eh. Eh ngayon wala na po kasi sa kagagawan din po nating mga Pilipino na <clears throat> may mga kumpanya na napakagaganda at mababait. Kinuha ang iba sa Pilipinas, walang ginastos. Ngayon, pagdating dito, hindi nila naintindihan na itong kumpanya ay nagbayad sa ahensya. Binili po kayo, binayaran po kayo isa-isa doon. Ngayon, pagdating dito, nung nagkaroon kayo ng mga dokumento, nakakita kayo ng mga Pilipino sa parking, nakipagkwentuhan kayo, nalaman ninyo na yung isang Pilipino na yon, maganda yung kumpanya, maganda ang sahod. Ang ginawa ninyo, tinalunan po ninyo. Iniwanan ninyo yung kumpanya ninyo at lumipat kayo doon dahil maganda ang sahod. Hindi ninyo inalam kung bakit maganda ang sahod ng kababayan natin dahil matagal na po siya doon. Kaya siguro taon-taon nabibigyan ng kaukulang karagdagang sahod. Ganun po yun mga kaligalig, ano. Ngayon, <clears throat> Kung doon naman sa mga talagang papaalis na at nakautang na at papunta na nga kayo rito, wala na tayong magagawa, ano? Pilitin ninyo na makahanap kayo ng pansamantalang trabaho rito na part-time kasi pwede naman kayong mag-code 95 ng gabi. Katulad dun sa mga binibigay kong link na galing sa school ay nakikipagtulungan din ako sa mga kagayan mga truck drivers na katulad ng mga truck drivers na kagaya ko rin ay ibinibigay ko ang kanilang lecture na napakagaang sa kanila na nakapagtatrabaho pa rin sila. Kasi meron talagang school na obligado doon ka maghapon. So ngayon, pakikiusapan natin na ilang oras lang kayo maaari sa school o pwedeng online. Kasi normally, kahit naman saan ang school ngayon may mga online na. So ginagawa natin ng paraan mga kaligalig, ano, para sa araw nakapagtatrabaho kayo at nakapag-iipon kayo ng pera, hindi sumasakit ang ulo ninyo sa dami ng utang na ginawa ninyo sa Pilipinas, ano. At least maluwag. Huwag po pairalin yung pride na truck driver ako eh. A driver ako, hindi pwede sa akin yung ganyan trabaho. Meron po kasi ako nakausap na ganyan na sinasabi niya truck driver ako. Sabi ko, ikaw ang lumapit sa akin eh. Ngayon, gusto kitang tulungan sa kalagayan mo. Ang problema, hindi mo nauunawaan na matagal ka pa bago makabiyahe. Kaya nga, ipapasok kita muna pansamantala sa factory at ako rin naman ang tutulong sa'yo para magkalisensya ka. Eh, ang problema po sa ibang kababayan natin, ayaw ibaba yung kanilang mga prinsipyo. Sila yung mga truck driver. Ano po ba naman ang mababawas sa pagkalalaki natin no, sa ating katauhan? Bagkus, eh naisasalba mo pa yung problema ng iyong pamilya o ng iyong mga mahal sa buhay at nababayaran mo paunti-unti ang iyong utang. So kung doon sa may mga iba pang mga katanungan, welcome po kayong mag-comment at sasagutin natin yan sa mga susunod na vlog. Magpo-focus ako dyan sa mga magko-comment at yan ang gagawin nating topic sa mga susunod, i-highlight natin yan. So maraming maraming salamat sa patuloy na sumusubaybay sa akin at dun din sa mga taong nandito na natulungan natin, na kahit saan ako magpunta pag nakita ako ay talaga namang nagpapasalamat. Pero talagang marami na po kami tumutulong sa inyo para dito sa mga kababayan. At shout out nga pala dun sa ito eh palaging nanonood at nagpapa-shoutout, nakakalimutan kong palagi kasi hindi naman tayo nagsha-shoutout, oh, hindi katulad dati ng mga previous vlog ko. Meron akong content na puro shoutout lang. Shoutout kay Eric Lucido. O yan ha, naalala na kita, Eric Lucido. Inuulit ko ulit. Isa po itong truck drivers na Naayusan ko ng police license. At ngayon, hawak na niya yung kanyang lisensya at bumabiyahe na siya sa kanyang kumpanya niya ng maayos. Kaya lagi po itong nakaabang at nagko-comment. Nakakalimutan ko pa nga, ito eh personal ko talagang nakita at pinagpirma ko ng form sa office namin at nilakad ko yung kanyang lisensya. So Eric Lucido, sana masaya ka ngayon at na shout out kita at sa iyong buong pamilya ay saludo kami sa iyo. Saludo kaming mga nandito na rin sa Europe sa mga katulad ninyo. Yun, muli no, kung meron kayong mga katanungan, maaari po ninyong i-comment sa baba, sa comment section, at babalangkasin natin isa-isa sa mga susunod na content. So muli, ang ipinapayo ko, huwag po kayong uutang pagka kayo ay pupunta ng Europa dahil malulubog po kayo lalo sa utang. Sinasabi ko po sa inyo, kung ang utang ninyo ay patubuan, tutubo lang ng tutubo yan at kayo rin ang mahihirapan. Muli, 3 buwan o higit sa 3 buwan bago kayo makabiyahe mga kaligalig kung kayo mga truck driver. Doon naman sa mga production, magkaiba po kasi ito eh. Yung mga factory worker pagdating dito nakapagtrabaho po kagad yan kasi pagdating dito kinabukasan, schedule lang ng medical yan, wala namang psycho, medical lang. Tapos for the following days, mag-i-start na yan sa company, magtatrabaho na yan. So ibang-iba yung factory worker kaysa sa driver kasi ang driver napakaraming proseso bago ka makabiyahe. So hanggang sa muli mga kaligalig, paalam at maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay.